Farming can be very lucrative, lalo na kung marunong ka. Maraming Pilipino ang iniisip na ang pagsasaka ay para lang sa mahihirap. Pero hindi nila alam, may mga farmers na milyonaryo at may ilan, billionaire pa. Sa video na to, pag-uusapan natin ang mga pinakamayayamang magsasaka sa buong mundo. Pero bago tayo magsimula, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para updated ka sa susunod pa nating mga kwento tungkol sa success at yaman na galing sa lupa. Alam nyo ba, karamihan sa mga richest farmers ay galing sa USA at China? Well, hindi na nakakagulat. Ang dalawang bansang yan ang pinakamalaki ang ekonomiya sa buong mundo. Sa China, halos 40% ng mga tao ay nakatira pa rin sa rural areas. Sa US naman, nasa 17% lang. Pero kahit mas konti ang farmers sa US, grabe rin ang production nila, lalo na pagdating sa mais at soya. In 2019, ang China ay nakapag-produce ng halos 615 million tons ng cereals. Ang US naman, nasa 420 million tons. Ang laki ng difference, pero di natin pwedeng maliitin ang US dahil kahit mas kaunti ang population nila, malakas pa rin ang agricultural tech at export nila. At hindi lang quantity ang pinapakita dito, kundi pati quality at profitability. Ngayon, kilalanin natin ang ilan sa mga pinakamayayamang magsasaka sa mundo. Siguradong mabubuksan ang isipan natin kung gaano kalaki ang potensyal ng agrikultura. Baka mamaya sa dulo ng video, ma-inspire ka ng magtanim na rin. Simulan natin sa Armour Brothers ng New Zealand, sina Colin at Dale Armer. Sila ang may-ari ng Dairy Holdings, ang pinakamalaking dairy conglomerate sa bansa. Ang value ng negosyo nila, humigit kumulang $535 million. Hindi biro ang laki ng empire nila pagdating sa gatas. Started lang sila noong 1990s as a family-owned farm. Pero ngayon, may 58 dairy farms na sila sa South Island at nagpo-produce ng higit 20 million kilograms ng milk solids kada taon. Imagine mo yan, mula sa baka, naging bilyonaryo. Tahimik lang sila, hindi showbiz, pero grabe ang negosyo. Isang classic example ng low-key pero successful. Next is Tony Perich from Australia. Hindi pa siya billionaire, pero papunta na siya doon. Nagsimula sila ng kapatid niya sa dairy farm noong 1951, may 25 milking cows lang noon. Pero ngayon, may 2,000 na baka. May operasyon pa sila sa iba't ibang parte ng Australia tulad ng West Wyalong at Trangie. Ang net worth niya? Around $750 million. Pero katulad ng ibang Aussie tycoons, hindi rin siya mahilig sa papogi o social media. Tahimik din ang yaman. Kilala siya sa pagiging generous din. Malaki ang naitulong niya sa education at infrastructure sa lugar nila. Totoong bayani ng bukid. Punta naman tayo sa Brazil kay Blairo Maggi. Siya lang ang non-American at non-Chinese sa listahang billionaire. May-ari siya ng Amaggi Group, ang pinakamalaking private soybean producer sa buong mundo. Ang tatay niya, si Andre Maggi, ang nagtatag ng kumpanya, pero si Blairo ang nagpalawak.
Ang grupo ay may sarili ng soy terminals, highways at waterways. Sa sobrang lawak ng influence niya, naging gobernador pa siya ng Mato Grosso, ang soybean capital ng Brazil. At ngayon, senador na siya na nagtutulak ng mga batas para sa environmental sustainability. Imagine mo yon, farmer turned politician. Si Blairo ay tinaguriang King of Soy sa Brazil. May sariling port, may sariling logistics company, at may sariling fertilizer plant pa. Sa ganitong setup, hawak niya ang buong value chain, mula sa tanim hanggang sa delivery. Isa itong magandang example ng vertical integration sa agrikultura, kaya hindi nakakapagtaka kung bakit bilyonaryo na siya ngayon. Sa Amerika naman, kilalanin natin si Harry Stine. Siya ang may-ari ng Stine Seed, isang genetics company na pinapaboran ng malalaking agricultural corporations tulad ng Monsanto at Syngenta. Ang net worth niya, $3.6 billion. Bata pa lang siya, farming na talaga ang passion niya. Nagsimula siya sa pagbebenta ng seed varieties. Tapos unti-unting lumawak ang negosyo. May dyslexia at mild autism siya pero hindi siya nagpatalo. Sa totoo lang, genius siya pagdating sa math at data analysis. Kaya nga siya ang naging richest man sa Iowa. Si Harry ay hindi ordinaryong magsasaka. Siya ay isang agricultural scientist na self-taught. Gumamit siya ng data para mahanap ang pinakamahusay na seed hybrids. At dahil dito, lumakas ang yield ng mga tanim. Yung simpleng pananim, naging gold mine. At dahil ayaw niya sa limelight, bihira siya sa TV. Pero kung kita ang pag-uusapan, siya na ang hari. Balik naman tayo sa China. Si Liu Yonghao, isa sa richest people sa bansa, ay dating nagtitinda lang ng manok at pugo kasama ang kanyang tatlong kapatid. Nagsimula sila noong 1982, pinagbenta pa nila mga relo at bisikleta nila para lang makakuha ng $120 na kapital. Pero ngayon, may net worth na siyang higit 4.1 billion. Ang negosyo nila ay lumawak mula sa poultry hanggang animal feed, real estate at banking. Ang kumpanya niya ngayon ay tinatawag na New Hope Group, isa sa pinakamalaki sa agrikultura sa China. Amazing, di ba? From manok to millions. Hindi lang basta negosyo si Liu. Siya rin ay advocate ng poverty alleviation at may mga programa para tulungan ang maliliit na farmers. Para sa kanya, hindi lang dapat kumita, kundi tumulong rin sa komunidad. Kaya nga tinawag siyang isa sa mga pinakaresponsableng billionaire sa Asia. Ngayon naman, ang couple goals ng agrikultura, si Stewart at Lynda Resnick. May-ari sila ng halos 64,000 acres ng taniman sa California, puno ng pistachios, almonds at iba pa. Ang estimated na yaman nila, around $4.2 billion. Bukod sa pagkain, sila rin ang may-ari ng Fiji Water at POM Wonderful. Halos kalahati ng Amerika nabili na ang produkto nila. At hindi lang sila negosyante, nag-donate din sila ng $750 million para sa climate change research. Galing, di ba?
Pero syempre, hindi rin mawawala ang mga kontrobersya. May mga nagtataas ng kilay sa paggamit nila ng tubig sa gitna ng drought sa California. Pero sabi naman nila, gumagamit sila ng makabagong irrigation at technology para maging efficient. Kaya para sa iba, modelo sila ng sustainable agribusiness. Para sa iba, sila rin ang dahilan ng water crisis. Depende kung paano mo titingnan. At syempre, hindi pwedeng mawala ang pinakamayamang magsasaka sa buong mundo, si Liu Yongxing. Kapatid siya ni Liu Yonghao. Noong 1980s, nag-umpisa rin siya sa manok at pugo. Pero ngayon, may net worth na siyang $6.6 billion. Siya ang founder ng East Hope Group na involved sa animal feed, real estate at heavy industry. Hindi lang siya businessman, honorary president pa ng Shanghai Chamber of Commerce, professor at miyembro ng mataas na komite sa China. Parang CEO na senador na professor na tycoon, lahat na. Ang East Hope Group ay may higit 100 produkto sa animal feed industry at kilala sa buong China. Noong 2012, kinilala siya bilang isa sa top economic leaders ng bansa. Grabe talaga ang pinanggalingan niya, literal na from the ground up. At hanggang ngayon, kahit bilyonaryo na, hands-on pa rin siya sa mga proyekto. So ayan, di ba? Akala natin simple lang ang farming, pero it turns out, kung marunong ka, may tiyaga ka, at may vision ka, pwede kang yumaman ng todo. Hindi lang to basta pagtatanim. Pagtitiyaga, innovation at business strategy rin to. Hindi hadlang ang pagiging tahimik o simple, basta may diskarte ka at alam mo ang patutunguhan mo. Ang kantang Old MacDonald Had a Farm, pwede nang gawing Old MacDonald Had a Fortune. Marami pang farmers sa buong mundo ang umaasenso. At habang lumalaki ang demand sa pagkain at sustainable agriculture, lalo pang lalaki ang kita ng mga tulad nila. Sino ang susunod sa listahan? Malay mo, Pilipino na. At kung inspired ka sa mga kwentong to, baka ito na ang sign mo para simulan ang sariling farm mo, kahit backyard farming lang muna. Hindi natin alam, baka ikaw na ang susunod sa listahang ito. Salamat sa panunood. Huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe. At kung may suggestion ka ng topic na gusto mong i-feature natin next time, i-comment mo lang yan sa baba. Hanggang sa muli, ingat lagi at happy farming!